Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli, si The Master Hanz Cua, at ito ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa live na kay Bongga, November fourteen, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Magandang balita ang makatatanggap. Pink at six. Ox naman tayo, mahihirapan ka mag-decide sa araw to dahil may taong gustong pumigil sa gusto mo. May bad news din mamaya. Red at thirteen. Tiger naman tayo, may positive result na palaging lalabas dahil sa pagsisikap mo. Sa love life naman tayo, maganda ang give and take sa relasyon. White at nine. Sa rabbit naman tayo, iwasan na maglagay ng rooster. Kalaban ng rooster ang rabbit, ipa-feng shui muna ang bahay kay Master Hanz. Sa love life naman, ha, third party ang makakasira ng maganda at maayos na pamilya. Gray at eleven. Dragon, mahalin ang magulang. Higit sa lahat, huwag kalimutan magpasalamat sa lahat ng sakripisyo nila. Peach at seventeen. Snake, may theft star. Iwasan ang palaging pag-rush. Dapat time management. Brown at five. Ito naman sa Year of the Horse, conflict din ngayong araw. Iwasan ang pagiging unproductive. Sa pagiging tamad, huwag pag-iralin. Gray at five. Goat naman tayo, may magiging magandang output dahil hands-on sa negosyo, hands-on sa career. Promotion star ay hands-on din. Blue at one. Monkey, iwasan ang stress at mga pagkain na mataas sa oil o cholesterol. Ingatan, pahalagaan ang heart, puso. Unhealthy star ay activated. Yellow at nineteen. Rooster naman tayo sa work, nasa ibang bansa ang swerte mo. Travel star activated, brown at eleven. Dog, happy family star activated, makontento sa kung anong meron ka dahil ika'y palaging magiging maswerte pagdating sa kamag-anak o pamilya. Orange at fourteen. Pig naman tayo, iwasan ng sobrang paghigpit sa kanya dahil siya ay mawawala sa'yo, kumakalas na yan dahil sa stress mo. Imbes na pag-aksaya ng oras, ang iba maglaan ng oras sa sarili. Aqua at eight. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad, nasa lalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!